Yan po, nagwawala po si Rubelyn. Nga ito? Kawigan. Hello. Rubelyn.
Ayaw ko niya.
Madali lang.
Saglit lang,
Eh,
Saglit lang, Nini.
Rubelyn.
Yan, saglit.
tiya. Tiya ka daw po. Maganda dito. Madali lang dito lang.
Wala yan, Rubelyn.
Hindi ka makakalabas ng COVID.
Wala yan.
Wala yan, wala yan.
Wala sa... Para lang baga, para lang.
Sa COVID yan.
Hindi masakit, Nini. Hindi man masakit, madali lang pati.
Hindi, madali lang, madali lang.
Anyan lang, para lang. Masakit.
Hindi, madali lang, madali lang. Madali lang, madali lang. Hindi, madali lang, madali lang yan.
Okay na. Wala pa. Hindi man masakit.
Hindi mo masakit yan.
Tapos na, wala na, wala na.
Wala na.
Wala na. Sabi hindi.
Tapos na.
Tapos na, wala pang luha.
Oh, wala man.
Sino mape?
Hindi mo baga masakit, ano?
Salamat po. Salamat na salamat po talaga.
Ayan na, ilagay mo na, hawakan mo ng kamay mo.
Okay na.
Hindi man, Nini. Wala man.
Wala na. Parang kagat lang baka ng langgam.
Wala man baga, Rubelyn.
Wala man. Nagdaan man lang ang guyam.
Oh, wala man baga.
Wala na. Wala na. Ano na, tapos na.
<laughs> Ayos, Rubes.
Okay na? Po, okay na?
Okay.
Ning, happy birthday. Maraming salamat at ikaw ay ganito na. Normal. At lalong higit ka ra. Kuya Rab.
Ano?
I-retouch na naman kita niyan. Sige, gusto mo?
Ang makeup niya. Hirapan.
Tapos ano, maraming salamat sa mga sponsor. Sa pamilya ni Rubelyn na laging
Vlog. At si Kuya Jason po ang nag-refer kay Kalingap Rab.
Yun lang. At ikaw, Rubelyn, ano masabi mo? Message mo sa amin lahat.
Tabaan mo. Mahaba dapat.
Nandito kayo sa harap ng pagkain para i-bless natin ang pagkain para sa lahat. Yan lang.
Ayan, syempre, di kompleto ang birthday, birthday na pa-birthday natin kay Rubelyn kung, kung wala tayong sorpresa.
Ngayong araw po ay hanapin po natin si Akira.
Oh, kilala mo yan? Oh, walang silip. Oh, tinignan na natin. Oh. Oh. Oh, kilala mo yan? Kilala mo?
Kilala mo, Rubelyn?
Ito po na
Gumaling na ako at tuloy-tuloy. At makasama ko ng anak ko para makatrabaho ng maayos. Maraming salamat dun sa mga tumutulong sa akin, sa pamilya ko,
mm, sa mga dasal.
kay Tita, ano, Tita, si ano, si Untalas ko,
Mm.
sa, sa mga viewers, tsaka sa mga barkada ko,
Mm.
um, sa, sa, sa rampid sana ko.
Mm.
Kung hindi po sa kala Kuya Bal. Siyempre po, thank you kay God.
Mm.
Kung hindi po sa kanya, hindi po ako gagaling.
Mm.
Kung hindi po sa kanya, hindi po ako gagaling.
May bisita tayo, Rubelyn. Ganda ng cellphone na here. Sa New Year, parang gusto ka ni Rubelyn na ano, makasama. Payag ka. Tapos mabalik ka man din dito. Ano? Mm. Sina Rubelyn, payag na. Anong masasabi mo? Payag.
Okay.
Ha? Masaya ka?
Tsaka yung mag-asawa ni Ate Tin. Salamat.
Mm. Basta ano lang, magpagaling ka. Sana tuloy-tuloy para sa anak mo, ano. Nandito lang kami, Reggie. Nakahanda kahit sa kalukuhan.
Kahit umulan bumagyo.
<laughs> Umulan, bumagyo, inabot tayo ng baha. Basa-basa. Anong masasabi mo kay mama mo? Ah, uh, bigay. Yan po mga kalingap, pakakabente. Sinundo po namin si Akira. Yan, dadalhin po namin yun sa ano, Talisay. Yan, kasama na po ngayon ni Rubelyn hanggang New Year.
Niya ito, matuwa ka, ikaw ay kalugod sa Diyos, wika niya. Sumasaiyo ang Panginoon. Nagulumihanan si Maria sa gayunpang kusa at inisip niya mabuti kung ano ang kahulugan. Na linggo ng Adbyento ay ang kandila. Merry Christmas po sa inyo. Merry Christmas po. Yung po mga makikibahagi ulit ng banal na misa ng gabi. Kung hindi naman, bukas po, araw ng Pasko. Ay pag-ibig ng Diyos sa tao, hindi pag-ibig ng tao sa Diyos. Kundi ang kwento ng pagmamahal ng Diyos sa ating lahat. Meron pong nirelease kung tunay itong pagmamahal, dinadala tayo patungo sa Diyos. Dinadala tayo patungo sa kabutihan. Ang technical na description po na nakasulat sa ating katekesis tungkol sa pagmamahal, love.
Akira, first time mo makapunta dito? First time mo? Hindi. Nakapunta ka na dito? Kailan? Nakaraang taon? Ito po yung magnanay. Eh, sinundo po namin kanina si Ruby, si Akira. Sama po si Rubelyn. Tapos idinaan na po muna namin sa simbahan. Tapos daan po kami dito sa park. Ko kayo. Akin ang cellphone mo, Akira.
May may password. <laughs> Oh. One, one, two, three, go. One, two, three, go. Oh. Isa pa. Okay. Okay. Hmm. Doon naman tayo ma-picture-picture sa dulo. Oh, picture. One, two, three. Patay na lang. One, two, three, go. Okay. Doon naman tayo sa fountain. Akira, maganda dito? Maganda, no? One, two. Uy, nawala yung fountain. Hmm. Ay. Akira. Maganda. First time mo na ito makita dito yung fountain dito, ano? Naayos pa lang kasi yan. Hmm.
Masaya ka man, nakasama mo si mama mo. Ikaw, Rubelyn, masaya ka? Baka hindi. <laughs> Anong wish nyo mo? Sabi daw baga, kailangan pag may wish, ma mabato ka ng barya. Oo. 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 Ito. Ano yan, Reggie? Oh, magbat mag-wish muna kayo. Tapos sabay ibato nyo yung barya. Yun. Anong wish mo, Rubelyn? Ha? Marami. Yung iba natupad na. Good. Napakaganda po ng ano, Capitol. Yan. Pinaganda ito ni ano, ni Governor Padilla. Yan po mga kalingap, mga kabente, si Akira, yung anak ni Rubelyn. Nagalis po si Rubelyn, maihi daw. Hindi ko po alam kung saan. Akira, maano lang si eh, mama mo ah. Ma- ma-C R lang daw. Ang ganda, no? Yun. Oh, si Rubelyn, oh. Saan ka galing? Ano yan?